What's up guys? Magandang hapon. Ayan, nagtatanim kami ng mais. Kasama ko yung mga makukulit na pangit. Ayan guys.
Ganun.
Kanina pa kami nakapagtanim. Late lang ako nakapag-video kasi.
Hello po!
Busy. Ayan.
Inabot yung wifi ko.
So, abangan natin yan. Ayan. Ayan si Kulot Pangit.
Oh? Pero nasa ikaw ah.
Ayan naman. Si Kimpot Mulagat.
Oh! <laughs>
Ayan guys. Ito kanina yung mga hinulugan ko. Ayan mga kapogi. Ayan.
Hoy, ako nagulog doon. <laughs>
Dito na siya. Siya naman. Si Pininan ko yung iniihaw ko. Ayan si tatay. Pagod na.
Baka gusto mo ikaw magpatek.
Ayan yung una nilang <laughs> tinanim.
<laughs>
Magre-react si Kimberly. Ayan.
Alagon!
Ayan yung una nilang <laughs> tinanim. Nasa Saudi pa ako ng tinanim niya kaya di raw ako kasali dyan mga kapogi.
Oh, dito na tayo sa part na to, Lolo. So, ganito guys ang pagtatanim. <laughs> Lolo,
Ayan, maghuhulog tayo mga kapogi. Pahingi ako. Bakit 5 lang? Ayan. Maghuhulog tayo.
1, 2, 7,
Hawakan mo. Hold it. Ay.
What if I... Just for a second? Yes.
Yes.
Anim-anim, Tito Joseph.
No 5.
Oh, so guys, ako magtatanim.
Ayan, simula hanggang doon sa dulo na yung tinaniman namin kanina mga kapogi. Ayan. Dito.
So, ganito po yun. Ganito po style ng mais namin.
<laughs> Ayan guys, lalaglagan ko. Ano, baba. Ay.
Nagilong-gilong ko na yung camera. <laughs> Cut yun. Cut natin yun ah. Pero sinama pa rin sa video.
Ayan mga kapogi. Kung ano-ano naiisip ng dalawang pangit dito.
Let's go.
Bagal ang assistant. Diyan ka Kim, dito.
Kasi naman parang sungit.
Laglag.
Ang hirap mag ano.
Hirap mag-adjust.
Ang hirap mag-adjust.
Saan?
Bagamat ganito kaliit.
Diba sa pandak?
Ngunit,
Maganda.
maganda. <laughs> Sana all maganda.
Sabi, sabi.
Maliit, pero matalino. <laughs> Saan ba to? Here in my mind.
<laughs> Talaga lang, ha?
Yes.
Ayan, mga pogi.
Ayan.
Laglag na.
Kaya mo na yun, tutubo na yun dyan.
Lalo na. <laughs> Ang gilong-gilong damay yung camera ko. Nagewang-gewang. Ubos ang mami.
Hindi ko pa nahalikan.
Si Papa, oh.
Ubus naman, hindi ko pa
<laughs> Oh, dinudot ni Kim.
Ubos naman ko.
Only 4 pieces this.
Kuya, si Papa, isa pa.
Ayan, may dumarating kaming extra si Papay aka Ricky Riquestas, ano? Rene Riquestas.
<laughs>
Ay, mga pogi.
Ganda lalaki.
Ay, supervisor namin dumating na. Magche-check na po kung <laughs> tapos
Ganda lalaki.
check po <laughs> tapos na kami magtrabaho.
Oh! Diba, nakapaghulip lang ng saglit eh.
<laughs>
<laughs>
Ay, mga pogi.
Sagana sa alaga eh. Alagang aninaw po yan, guys.
Alagang aninaw daw po niya, guys.
Yes. Siklit!
Ayan. Ayan, mga pogi, itsura ko. Itsura. Itsura ni Ken Joseph.
So, ayan, guys.
Ayan. Yung dalawa, oh.
Ito po yung mais, guys. Guys, ito po yung mais.
Po, may ka-double po ako nagbablog din.
Kakaunti na lang siya. <laughs>
Ayan po. Si Joseph Poluri.
Konti na lang pala namin.
Paki-like na lang po at subscribe na lang.
Ano?
Oo, miski umaga at hapon maggulay.
Subscribe to our channel. <laughs> Nick Kim TV Aninaw. <laughs> Kakainin ng hamster to.
Hindi kakainin.
Hamster?
Ayan.
Baboy yan, Kim.
Siya na magtatapos, kakauntingin na lang.
Kapit sa tsinelas.
Doon pa, magtatanim pa kami ron sa kabila siguro by tomorrow o the other day.
Sir, Kim.
Ayan.
Hi ka naman, Kim.
Ayan, malawak pa po yung taniman na yan ng mais.
Yung itakdali mo yun.
Ayan. Ganda na namin palayan. Green na green na yung aming palay.
Mga next month po, bubunga na yan.
Birdie na yung aming palay mga kapogi.
Tapos, iba-vlog din po yung pag-harvest.
Ito yung tinataniman ng unang vlog ko mga kapogi. Ayan, maganda na, malalaki na.
I-vlog po niya, may bunga na. Anihin na. And then, palay na.
Tumaba no? Berde-berde. Yun na lang may dilaw doon ay parte. Kabila.
Hindi mo kasi yung takas.
Oo. Si Kimpot, oh. Siya na magtatapos ng pagtatanim. Kakaunti na lang yung mga kapogi.
Malapit na.
Yan, i-vlog ko daw sila. Wala akong intention mag-vlog kasi talaga eh. Kaso, namimilit lalo na yan, oh. Ay, titingin pa yan.
Oh!
Ay.
Tinitingnan niya ako dito. Nagagandahan kasi ako sarili.
Ay, isama daw siya, oh. Ang native ng Koralan.
Oh! Lakambini po yung ilan.
Ay, mga pogi. Sila daw magtatapos. Oh, tingnan itsura, oh.
Paglilima lang po ang lagay at pag tumubo, buhol-buhol.
Buhol-buhol na yung ugat.
Yes! Nagsilang daw
Curve.
Yes. There's a curve.
Tabi-tabi lang po aming pananim. Palay, mais.
Sagana po kami dito sa Santa Maria Coralan.
Tanim tayo ng pechay pala, Kim.
Saan?
Doon sa banda na yun, malam magandang ano doon lupa. Gagardenin natin yun sa Sabado.
May ahas dun eh.
Wala.
Doon nakakita sila.
Adi tatakutin natin. Ah, nagbablog kami. Alis ka dyan. Takbo yun. <laughs> Ah, si Ken. Kunin mo si Totoy.
Wala na.
Ah, habol oh.
O, last na daw to.
Ulit, samahan mo!
<laughs>
Yung anak mo nadapa.
Nadapa na. Hindi mo pa kasi tinakbo oh.
Oo, aabot kaya ako.
Halika na, dali. Halika na, halika na, dali. Yung aming bata. Nadapa. Eh, wala. Parang wala lang oh. Bilis!
Run!
Dali!
At you were my baby.
Wow! Huwag dyan!
We were young.
Ayan na po.
My boo.
Ito ang aming buhay dito sa province. Aha! Ang tumina, punas nga ng mukha. Punas, punas dito. Putik. Dito, dito.
Darling, when we were young, you were my boo.
Ah, dyan. At, si Kent. Ayan na si Kent. O, tingnan mo. Parang alam na alam niyang gagawin. Ah, may extra pa eh.
Padali ng honey!
May langgam ah, may langgam. Halika na, uwi na tayo, bebe. Uwi na. Uwi na, sunod na kila ate. So, ayan mga kapogi, hanggang dito na lang. Mag-uuwi na kami. So, ayan po. Bye-bye.